A oh, 190. Ayun. <laughs> <laughs> Hindi, uh, gusto man namin, boss, pero ang pinaka-budget talaga namin hanggang 180 lang. 180. Yung hawak. Yung hawak na cash. Alam, mababait kasi ito mga to. Marang bibigay ko ng patalo. <laughs> Yan talaga alam pupusuan? pusuan. Yan yes, no, siya, siya. Ano, yeah. ko busit ako ng pusuan. nga. Pwede mo utangin ko itong isa. <laughs> <laughs> doon, makakatulong ako sa inyo doon. Ang purpose ko kasi dyan, pag nagawa naman sa Oh, so, yung mga kapatiran, na, boss. Oo oh, nga, tsaka solid yun. Oh. Tsaka oh. pag may mga, ano kami siya. Outing, no? Oh. Tama po, outing. Sama lahat, no? Mga kaibigay-ibigay, so, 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 no? Di, mga oh, kapatiran, kapatiran din. Kaya yeah, so, kawawa kasi yung iba, wala din namang masakyan. Yan talaga decide po, magkaroon ako sa sakyan. Yung marami Ito, yung pwede sana ito sa akin lang. Oh, ito, sige, 185. Mo na yung <laughs> <laughs> Pag binigay ka, magiging masaya. Matutulong ba sa inyo talaga? Sobrang tolong. Kisarap okay, ko po talaga yan. ko lang sa Panginoon yan. At Sobrang sana, tolong po. Sabi, bigyan mo yung, yung sasakyan, Lord, na ganun Para hindi lang kami yung sumakay. Marami lang tayo no? kasama yung mga kasama ng... Baka may, ano, no? Ako na yung pagpalaan na pagbibigay ko sa inyo. <laughs> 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 pagpalaan ka talaga, Lord. pinagpala ka na ngayon. Lalo ka pang Hindi na yan question para sa'yo. Hindi na yan tanong kung pagpapalaan pa ba kayo o hindi. Mati. 180? Mati. <laughs> <laughs> para matatalo sa easy. Para makatulong lahat. <laughs> Ano <laughs> yung gano'n nakatagal yan? yung balak mo talaga na, ano? Five years na. yung kasi solid talaga yun. Galing pa Candelaria Quezon yan. Kaya yeah, nga, na matagal na talaga ko yun. Tsaka sarap i-drive niyan, boss. Oo, oh, yeah. mo ba lo? Parang manual brand new. Ba ba manual Manual. ah, manual din. Tin, tin nakita niyo na lo? Parang brand new. Oo, oh, oh, nakita ko na. Hindi, gusto ko talaga siya. I ka na lang oh. Sige na, sige na, 180. Desire niya kasi yan talaga. So, Talo ko. Yar, wala mo sa akin, Yar! Nadala ko kasi anina ko pa sila nakausap mga bossing. Talagang uh, mabait sila kausap. So ngayon, tumawad sila doon sa uh Revo Rebo SR natin. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, bidigay ko na lang ng 180 mga bossing ko. Bawi na lang ako next unit. Eh, kailangan doon nila sa church. Okay. Itong ano, pang para yung mga... Sino mga sister? Ay sa isa kay mga kapatiran. Ayan, no? Fresh na fresh po, parang brand new po yung loob niyan. Ayan. Woo, niya. Parang ano, ano? Parang talagang gift para sa inyo talaga, no? Ano Eh, Eh, sa akin lang <laughs> yung kotse Madam, mga ka? mura na Sa so 180. Oo. Ito, oh, ito talaga. Kami lang sa eh. Sabi ko dito kasi marami pa talaga dito. Papasaya ka. Doon, kahirang. happy naman na doon. <laughs> <laughs> happy ako. <happy. laughs> Mura na yun to. Papayat po, tuloy ka lang boss ha. sa... Uh, so, yun mga bossing ko. Bali, buo pa po, po yung sticker niyan since nung, ano, Urig Paint. Then, Ice Cold Dual Aircon po yan mga bossing ko. Marami mga kasakyan niyan. Kahit sampu, kasha kayo. So, all power na po yan. Power window. Manual transmission. Registered. Ayan. Uh, fresh na fresh po loob niyan mga bossing ko. Kahit ceiling niyan. Parang brand new po yan. Sulit na sulit. Ah. Talaga naman. Bosa naman, sayo mo sa unit. Parang brand new, no? Talagang, ano? Uh... Madama naman, sayo mo dito sa unit. Sariwa, no? Sariwa. Eh. Ah, dalawang thumbs up talaga. Saya, mga bossing ko. <laughs> Madama, sayo na. 180. Bigyan ko na sa'yo. Tulong ko na yan. Bawi na lang ako next unit. Thank you, thank you happy? Very much. happy? Happy. Super so happy. Ano happy? naman, sayo yung AC <laughs> Garage? Salayin ka ng Panginoon lalo. At saka yung business mo. Okay, thank you. okay lang, kahit talo ko. Oh. <laughs> Maabawi naman ako next unit eh. Ang okay. importante naman na tulungan ko sila. Yun, okay. anong message boss sa uh, unit? Uh, Ay, hindi, nararamdaman mo ngayon. Kasi meron kayong pang-service, family service. Ikaw madam, ikaw muna unahin ko. Sobrang saya at saka salamat sa Panginoon. ginamit ka. Bibigay... Yung hinihingi ko na sa Panginoon, nandito na binibigay na. At saka salamat sa iyo, salamat sa sa iyong pangunawa at binibigay mo sa amin yung tam yung kami na nagpe-pressure din na Diyan <laughs> naman ako nakilala madam sa pagiging malambot ang puso. Yeah, thank you talaga. Salamat sa Panginoon lalo ka pang pagpapalain ng Panginoon. Ano ko ah, tawag My dito ah. Thank you balay mo ka. Sige <laughs> na, congrats po. Happy ako para sa inyo. Happy para sa mga ano rin, sa kapatiran. Para pag may pupuntahan may... May uh, mga outing may, may gawain sa church. May maraming makakasakay dito. Ayun yung pinaka main purpose ko bibili ng sasakyan. Yeah. So yan mga bossing ko. Bali gusto ko lang i-congrats sila madam at bossing ko. Ah, uh, yun. Uh, congrats po sa napili nyo sa akin. Thank you. Thank you very much. 180 only. <laughs> Importante. wala sa hurin to eh. Ayan. Porto drive mga bossing. Toyota Revo SR. belt lang po yun natunog. Madam, na natunog. Si madam, nagpamadali na si madam. Happy? <laughs> Wala na ibang mensahe boss para sana ano, deal natin kung maayos ba kausap si AC o hindi ba o nagpapatawad ba talaga? Nagpapatawad ba talaga? Siyempre tumawad eh. Dan! <laughs> Wala po na Okay, Mata, <laughs> thank you so much. Napagbigyan naman, yes. happy, thank you, happy. legit, legit, legit. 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 legit po. Happy po. Thank you so much guys. Glad to po, po. Lan, meron na sila you. Glad to see you. Glad to see you. Glad to see you. Glad to see you. Sa mga gusto magpunta lang mga bossing dito sa garay natin, pwede nyo i-waste. Boy AC Garage 2, General Trias Cavite. Or Benavista Tres Barangay Hall. So, uh, General Trias Cavite mga bossing. Ah, oh, sariwa! Pagpinda ka ka full. Oo, may business. Eh, Ito, diba? ano to? Ano? Ano po siya Oh. ano? Ano yan, nagaganyan yan. Diba? ba? Oh. Oh. oh, sa, ah, makita niya, pag may sasakay ka, sakay na sila. Oh. Oh, picturean, na. Malaki. <laughs> Boss, thank you so much po. Congrats. Ano thank talaga you. na pipil mo ngayon? Happy? Super happy. Super message happy. na lang, last message. Uh, Sa deal natin. Ano, sana na more pa kayo pagpalain at uh, sana makabalik pa kami at makakuha ulit ng palibang. Yeah. Uh, next na naman. Congrats po sa nabil nyo, bossing, naway na pasaya ko kayo. Madam, sana tunay kitang napasaya. Ay, Totoo po talaga, ito po talaga gusto ko. Kaya sabi sa kanina, masaya ka ba? Hindi. Hindi siya masaya sa kote. At least, diba, makikita mo masaya yung commander mo, yun naman pinakamalaga doon. Eh. lang, wala tayong magawa. Nasunod ko rin ko gusto. At least, ibigay ko naman sa tawad di ba? Oh. sabi ko nga sa mga... Mga bossing, basta hanggat kaya ibigay ni AC sa tawad, Ah, uh, kasi baka mamaya swerte, bayad dila pera eh. Mapaikot natin maganda eh. No, madam? Oh, tama. Tapos nakatulong pa. Yon yeah. Yan, hanggang so, so, dito na lang. Peace bomb uh, Walang sawang oh, peace ma am. Ma am. Thank you, thank you. God so yun, bali. Uh, God bless po sa lahat mga bossing. Congrats po kaila boss at madam. Meron na silang pam uh, pampamilyang sasakyan. Suwabing suwabi yan Suabi -suabi mga bossing ko. Sold po for only 180,000 only. Yan. Susi pala, Susi. Garo <laughs> na Bawi na lang tayo sunod. si Rod. Si Alan, nagluluto pa naman, tasuwa lang sa sahure, parang lugi naman ata. Ay, tayo naman yan. Tapos ito, penetration labang. Engineering office, nandiyan po ba? So? Uh, nandito ah, nandito din po. Ah!